Sa isang pamilya, ang pagmamahalan ay isang pundasyon na hindi dapat mawala. Subalit, paano kung sa loob mismo ng pamilya, ang isang kapatid na lalaki ay pumatay sa kanyang sariling kapatid na babae para lamang sa ari-arian? Ito ang isang nakakagimbal na pangyayari na naganap sa lungsod ng Noida, India, noong November 2023. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, sa bawat pamilya, mayroong mga alaala ng pagmamahalan at pag-aalaga. Ang pamilyang Chauhan ng lungsod ng Noida sa estado ng Uttar Pradesh ay hindi nagkakaiba. Ang kanilang pamilya ay binubuo ng apat na magkakasama, kasama ang kanilang ama ng tahanan na si Harshvardhan Chauhan, ang kanyang asawa, at ang kanilang dalawang anak na sina Manish o kilala bilang Vic, at ang kanilang mas bata na anak na babae na si Manisha. Ang kanilang pamilya ay nagmamahalan, ngunit isang trahedya ang sumira sa kanilang katahimikan. Nang malaman na may cancer si Harshvardhan, sinimulan na ng kanilang pamilya ang kanyang paggagamot. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang mga pagsisikap, wala na silang nagawa nang pumanaw si Harshvardhan noong taong 2011. Ang pagkamatay ni Harshvardhan ay nagdulot ng malaking lungkot sa kanilang pamilya, ngunit mas higit na naapektuhan si Manisha, ang kanilang bunso na anak, na labis na nakatanggap ng pagmamahal mula sa kanyang ama. Pagkatapos ng kamatayan ni Harshvardhan, hinati ang kanyang mana sa pagitan ni Manisha at Vic, sapagkat pareho silang mahalaga sa kanya. Ngunit sa kultura ng ilang pamilya sa India, ang pag-aari ng bahay ay karaniwang ipinamamana lamang sa mga anak na lalaki. Ito ang pananaw ng ina ni Harshvardhan, na nais na ang lahat ng ari-arian ay mapunta lamang kay Vic. Gayunpaman, ang pumanaw na ama ay nagpasya na hatiin ang kanyang mana sa pagitan ng dalawang anak, na nagdulot ng sama ng loob sa ina ni na Vic at Manisha. Ang di pagkakapantay-pantay sa pagtrato sa kanilang mga anak ay nagdulot ng sama ng loob at diskriminasyon kay Manisha. Ito ang nagtulak sa kanya na magbigay ng pokus sa kanyang pag-aaral at sa huli, nais niyang maging independent tulad ng kanyang ama. Sa kanyang pagtatapos ng pag-aaral, nais niyang maging tulad ng kanyang ama at paraan ng pag-alala sa kanya. Nagpatattoo siya ng larawan ng kanyang ama sa kanyang pulso. Sa kabila ng kanyang mga pangarap at layunin, isang di makataong pangyayari ang naganap. Sa isang sulok ng lungsod, naroon si Manisha, isang babae na puno ng pangarap na maging independent. Sa kabila ng mga pagsubok sa buhay, nagsikap siyang makamit ang isang trabaho sa isang kumpanya na tinatawag na Marina Technologies. Pinuri siya ng lahat sa kumpanyang iyon dahil sa magaling si Manisha sa trabaho. Siya ay masipag, masayahin, at mapagmahal. Kahit na gaano kahirap ang trabaho, palaging may ngiti sa kanyang mukha.
Ngunit sa kabila ng kanyang mga ngiti sa trabaho, doble naman ang lungkot na nararamdaman ni Manisha sa kanyang tahanan. Mula pa noong siya'y lumaki, palagi siyang pinipilit ng kanyang ina na magbigay ng bahagi ng kanyang ari-arian sa kanyang kapatid na lalaki na si Vic. Ngunit palaging tumatanggi si Manisha. Itinuturing ito bilang huling habilin ng kanyang ama. Dahil dito, patuloy siyang inaalipusta ng kanyang kapatid at ina. Ipinagpasalamat na lamang ni Manisha na magiging ganito na lang ang buhay niya. Ngunit isang maliit na pag-asa ang sumilip sa kanyang buhay nang malaman niyang ikakasal na ang kanyang kapatid na si Vic. Umaasa si Manisha na baka magbago na ito kapag siya ay nag-asawa na at baka magturingan na silang normal na magkapatid. Ngunit mas lalo pang lumala ang sitwasyon nang makilala niya ang bagong asawa ng kanyang kapatid na si Shika. Sa simula, mukhang normal na asawa si Shika. Ngunit isang araw, nadinig ni Manisha ang usapan nito sa cellphone kausap ang ibang lalaki. Nang kinuha niya ang cellphone ni Shika at nakita ang mga usapan nito kay Pawan, naisip ni Manisha na kausapin ito, ngunit wala ring nangyari. Bagkus, nagsimula na rin itong magkagulo at magkasagutan sila dahil sa pakikialam ni Manisha. Samantala, si Vic naman ay patuloy na nangangarap na makuha ang buong ari-arian ng kanilang ama. Ngunit dahil kalahati nito ay pag-aari ni Manisha, hindi magawa ni Vic na ipagbili ito. Nang malaman ni Shika ang halaga ng ari-arian, sinimulan na niyang pakialaman si Vic laban kay Manisha. Sa kalaunan, naging tulad na rin siya ng kapatid at ina ni Manisha sa pang-aapi at pang-aabuso sa kanya. Naging lalong mas masalimuot ang buhay ni Manisha. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, patuloy pa rin siyang pumapasok sa trabaho at ngumingiti habang ginagawa ang kanyang gawain. Ngunit isang araw, nang bumalik siya sa kanilang tahanan, napansin niyang may kakaibang ingay mula sa silid ni Shika. Sa pag-aakalang nasa loob si Vic, pero nang binuksan niya ang pinto at nagulat siya sa nakita. Nakitang magkasama sina Shika at Pawan. Sa pangyayaring iyon, naisip ni Manisha na baka kailangan niyang mag-record ng video upang ipakita sa kanyang kapatid ang hindi pagiging tapat ng kanyang asawa. Pagkatapos nito, naghintay siya sa kanyang silid na puno ng lungkot at pag-asa. Sa gitna ng mga pagsubok, nanatili pa rin si Manisha na puno ng determinasyon at pag-asa, kahit pa ang kanyang pamilya ay nagdulot ng sakit sa kanyang puso. Hindi siya sumuko, umaasa siya na balang araw, magbabago ang lahat at magkakaroon siya ng tunay na kapayapaan at kaligayahan sa kanyang buhay. Gayunpaman, sa pagdating ni Vic sa bahay, agad na sinabi ni Manisha ang kasamaan ni Shika sa harapan niya.
Ngunit hindi pinayagan ni Shika na mahaluan siya ng anumang pagkakasala. Bagkus ay isinisi ang lahat kay Manisha. Sinimulan niyang sabihin kay Vic na ito ay panlilinlang ni Manisha, na tinawagan niya si Pawan upang paghiwalayin sila at kunin ang lahat ng ari-arian ni Vic. Kahit na pinanood ni Vic ang mga video kasama si Pawan, siya pa rin ay napaniwala sa mga salita ni Shika at isinisi ang kanyang kapatid para dito. Marahil ang kasakiman sa ari-arian ay labis na malakas sa kanyang isip na sa sandaling pinilit siya ni Shika, siya ay lumaban laban sa kanyang kapatid. Ngunit simula ng pangyayaring iyon, matinding galit na ang naramdaman ni Shika kay Manisha. Nais na lamang niya na mapatay si Manisha. Hindi niya gustong magdiborsyo kay Vic dahil alam niya na mayaman ito. Ngunit hindi rin niya magawang iwanan ang kanyang minamahal na si Pawan. Dahil dito, nag-isip si Shika ng isang kakaibang landas. Sinimulan niyang kausapin sina Vic at Pawan laban kay Manisha. Sinasabi niya kay Vic na hanggat buhay ang kanyang kapatid, hindi niya makukuha ang kanyang ari-arian. At kay Pawan naman ay sinasabi niya na hanggat buhay si Manisha, hindi sila pwedeng maging magkasama. Sa isang punto, pareho na silang naipit sa mga salita ni Shika na handa nang patayin si Manisha, kaya't nagplano silang tatlo na patayin si Manisha. Noong November 1, 2023, bumalik si Manisha sa bahay mula sa opisina ng alas 8 ng gabi. Pagkatapos nito, kumain silang buong pamilya ng hapunan, ngunit hindi alam ni Manisha na nilagyan ng mga gamot na pampatulog ang kanyang pagkain ng kanyang kapatid at hipag. Bago siya mawalan ng malay, sinabi sa kanya ni Vic na pirmahan ang mga papeles ng ari-arian, ngunit nang tumanggi si Manisha na pumirma, sinimulan na siyang bugbugin ng mga ito hanggang sa siya ay mawalan ng malay. At pagkatapos, sinakal ni Pawan si Manisha gamit ang tela at sa pagitan nito, hawak ni Vic ang mga kamay ng kanyang kapatid at hawak ni Shika ang mga binti ni Manisha. Sa ganitong paraan, pinatay nila si Manisha para lamang sa ari-arian. Ngunit pagkatapos nito, ang ginawa nila kay Manisha ay nakakakilabot. Pagkatapos patayin si Manisha, nag-isip sila kung paano nila mailalagay ang kanyang katawan sa isang maleta at itapon ito sa isang lugar na walang tao. Ngunit nang hindi kasya ang katawan ni Manisha sa maleta, binali nila ang bawat buto nito upang mas madaling maipasok ito sa maleta. At pagkatapos, inilagay nila ang maletang iyon sa isang sasakyan at nagplano na pumunta sa isang baryo na tinatawag na Sisana Village na 75 kilometers ang layo mula sa kanilang tahanan kung saan naninirahan din si Pawan. At pagkatapos, sa isang maliit na tambakan ng basura sa parehong baryo, nilagyan nila ng gasolina ang maleta at sinunog ito doon. Pagkatapos, tumakas sila mula roon. Pero akala nila na ang katawan ni Manisha ay tuluyan ng nasunog, at wala nang makakakita sa kahit ano. Ngunit mayroon palang kaunting tubig doon na humadlang sa katawan ni Manisha na hindi tuluyang nasunog. Sa oras ng alas 5 ng umaga, malapit sa lugar kung saan itinapon ang katawan ni Manisha, may matandang lalaki na naglalakad galing sa kabilang daan. Bigla na lang napansin ng matanda ang lugar kung saan nagmumula ang basurang may usok at may kakaibang amoy. Lumapit ang matanda sa basurahan at doon niya nakita na may mabahong amoy na katawan ng tao na nasusunog. Kaagad niyang tinawagan ang pulisya at pagdating ng mga pulis, ang unang ginawa ay alamin kung kanino ang katawan. Nagtanong ang mga pulis sa paligid ng baryo pero walang nakuhang ebidensya. Gayunpaman, nang suriin ng pulisya ang mga footage mula sa mga CCTV camera malapit sa lugar, nakita nila ang isang kotse na pumasok sa baryo ng madaling araw at umalis din agad pagkatapos. Tinukoy ng pulisya ang may-ari ng kotse mula sa plaka at nang pumunta ang mga pulis sa bahay ng lalaki at tinanong siya. Sinabi nitong, "Ako'y kaibigan lang at kinuha ng kaibigan ko ang kotse ko kahapon." Dahil dito, may bunga na ang investigasyon pero hindi pa rin nila alam kung kanino ang bangkay. Sa kabilang banda, bumalik sina Vic, Shika, at Pawan sa kanilang tahanan pagkatapos ng kanilang krimen na ginawa at sumunod sa kanilang normal na gawain. Kung ang pamilya ng Chauhan ay sumusunod sa kanilang normal na gawain, dapat ay sumusunod din si Manisha sa kanyang normal na gawain. Dapat sana'y nasa opisina siya noong November 2, 2023. Dahil karaniwan hindi uma-absent si Manisha sa kanyang opisina, pero kung sakali man ay umabsent, inaabisuhan niya ang kanyang mga kasama isang araw bago siya umabsent. Ngunit, dahil hindi pumasok si Manisha sa opisina at hindi nagbigay ng abiso sa kahit sino, nag-alala ang kanyang mga kaibigan. Tinawagan ng kaibigan ni Manisha ang kanyang pinsan at sinabi, "Si Manisha ay hindi pumasok sa opisina ngayon. Pakisuyong puntahan ang kanyang bahay at tingnan kung okay lang siya." Agad na pumunta si Sandeep, ang pinsan ni Manisha, sa kanilang bahay at tinanong si Vic kung nasaan ang kanyang kapatid. Sinabi ni Vic na umalis siya para sa opisina ng umaga, ngunit napansin ni Sandeep ang kakaibang galaw ni Vic, kaya agad siyang pumunta sa istasyon ng pulis at nagsumite ng report ng nawawalang tao. Ngunit nang magsimula ang investigasyon ng pulisya, pumunta muna sila sa bahay ni Manisha. Nang tanungin ang mga ito ni Vic at Shika, nilikha nila ang isang kwento na nagsasabing siya ay nagtahanan kasama ang kanyang boyfriend. Gayunpaman, nang magtanong din ang pulis sa paligid ng kanilang bahay upang doblehin ang pagsisiyasat, nalaman ng pulisya na walang respeto ang pamilya ni Manisha sa kanya. Gayunpaman, dahil hindi maaaring umaksyon ang pulisya batay lamang sa hinala, unang tinukoy ng mga ito ang mga cellphone ni Shika at Vic. Sa pagtuklas ng mga cellphone, natukoy ng pulisya na noong gabi ng November 1, 2023, Na parehong nasa lokasyon ng isang baryo ang kanilang mga cellphone. Pagkatapos nito, nagsimula na ang pagtatanong ng mga pulis at naging bahagya silang nagduda. Sila ay tinanong ng seryoso. Matapos ang mahigpit na pagsisiyasat, parehong umamin sa kanilang kasalanan sa mga pulis. Sinabi ni Shika sa mga pulis na si Manisha ang kanyang kaaway, na pumapagitna sa kanyang relasyon. Binanggit naman ni Vic na dahil kay Manisha, hindi niya mabenta ang kanyang ari-arian, kaya't nagkasundo silang dalawa na patayin si Manisha sa kanilang mga sariling kamay. Gayunpaman, nang nasa kustodiya na sina Vic at Shika, ngunit sa pagitan nito, si Pawan ay malaya pa rin. Sa panahong iyon, patuloy ang pulisya sa isang village sa pagkolekta ng ebidensya sa lugar ng krimen. Nakakita sila ng isang lalaki na nakatayo sa malayo, nagmamasid sa kanila. Ito ay nagpataas ng kanilang suspetsa, at nang lapitan nila ang lalaki, natuklasan nilang si Pawan ngayon. Ngunit nang makita ng pulisya si Pawan, bigla itong kinabahan at nagsimulang magpaputok sa kanila. Sa kabila nito, nagpumilit din ang pulisya na paputukan si Pawan, at siya ay nasugatan sa binti. Noong November 8, 2023, inaresto rin si Pawan at inamin niya ang kanyang kasalanan. Kung hindi bumalik si Pawan sa lugar ng krimen at tumakas sa ibang estado o bansa, marahil hindi siya nahuli. Ngunit lahat sila ay nahuli sa loob ng 72 hours mula ng kanilang ginawang karumal-dumal na krimen. Si Manisha Chauhan ay isang mabuting tao. Kung pinalaya lang siya ng kanyang pamilya at hindi na siya pinahirapan, makakahanap sana siya ng solusyon sa kanyang buhay. Ngunit kinuha ng tatlong tao ang buhay ng isang 22 years old na babae. Sa ganitong paraan, natapos ang kaso ng pagpatay kay Manisha Chauhan. Nakakalungkot isipin na may mga tao pa ring handang kumitil ng buhay ng iba para sa kanilang sariling interes. Sana ay magsilbing babala ito sa ating lahat na ang bawat kilos natin ay may mga epekto sa iba. Ang pagkakaroon ng respeto sa buhay ng bawat isa ay mahalaga upang maiwasan ang ganitong trahedya. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.